Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Nandito tayo ngayon sa downtown Calgary. Meron tayong na-meet, si Nate. Hello, Nate.
Hi mga kaberks, kumusta kayo?
Taga saan ka, Nate?
Winnipeg.
Taga Winnipeg siya. Nagpunta siya dito sa Calgary dahil parang nadestino siya dito for 2 weeks na magtrabaho. Tapos ngayon, kinontak niya ako para makilala niya si Chris Kusinero. At the same time, para makasama na rin natin siya dito sa vlog at mag-explore tayo kasama siya kasi wala pa siya idea kung anong meron dito sa Alberta o dito sa Calgary.
<laughs>
Ang napuntahan niya pa lang is Banff, Lake Louise. Pero yung ibang mga lugar dito hindi pa. So first time niya na makapunta dito sa downtown mismo.
Ito mga kaberks, solid.
<laughs> So Nate, di ba sabi mo bago ka pa lang dito sa Canada?
<laughs> Apo.
Last July ka dumating dito last year. So paano ka nakarating ng Canada?
Malaking opportunity, malaking blessing yung binigay ng company. So, transfer po ako ng company from Philippines to Canada.
From the Philippines.
Binayaran nila lahat ng expense, visa and also malaking opportunity po yun and blessings. Alam naman po natin mahirap makapunta ng Canada, di ba? So, yun, malaking blessings po. Kaya, I'm sharing yung stories to inspire yung a lot of people.
Yun.
Kaya po nag-reach out din ako kay Kuya Chris Kusinero. Sobrang humble. Sobrang humble na tao po.
Salamat. So actually, kaya kami gumawa ng vlog. Kinausap ko siya kung pwede bang explore namin yung lugar at the same time magkwentuhan kami para ma-inspire kayong lahat. Ma-inspire hindi lang kay Chris Kusinero, pati kay Nate na rin.
Yo.
Dahil yung kwento ni Nate, napakaswerte niya na nagpunta siya dito sa Canada. Dahil sagot ng employer niya lahat. No?
Yeah.
Wow! Napakaswerte niya.
Pag nagpunta ng Canada, expectation-wise, you mag-start ka ulit sa zero eh, di ba? You will meet a lot of new friends po, di ba? And then you have to build connections and of course, mag-struggle, struggle yung mga challenges, kuya, di ba? Pero at the end of the day, eh, everything happens for a reason. So kung magpunta ka dito sa Canada, there's purpose why you're here.
Yes.
Yun po. So, yun.
So parang nangyari rin kay Chris Kusinero na I always mention na yung mga struggles, yung mga failures, but they are not struggles, they are not failures, they are charged to another experience.
Yes.
Yun ang pinaka-importante, yung maging matatag ka eh, yung maging strong ka sa bawat hamon ng buhay. Palagi ka lang sumabay, di ba?
Yes.
<laughs> Lagi ko sinasabi yon. So, Kasama natin sa buong vlog si Nate. Na taga saan ka sa Pilipinas?
Cavite.
Cavite, saan ka sa Cavite?
General Trias, shoutout sa mga tropa ko dyan.
Oh, shoutout mo muna yung mga kaibigan natin na mga kamag-anak mo doon bago natin makalimutan.
<laughs> Shoutout sa mami ko, sa daddy ko, sa tropang Karanza, and mga sa banda ko, sa Loud Cry. Yan, shoutout sa inyo. Kasama ko si Chris Kusinero. <laughs>
<laughs> So mga kaberks, i-explore ko. Ngayong araw talagang yung time ko para sa kanya. So mahal yung talent ni Chris Kusinero para sa araw na to. <laughs> Joke lang, joke lang. At isang kabayan natin, masaya na si Chris Kusinero na kahit papaano magbigay tayo ng time sa isang kabayan natin na taga Winnipeg, taga Cavite, na
Yes. Shoutout din pala sa church namin, Jubilee Church.
yun, kasi Christian siya mga kaberks, kaya napaka-bless niya. Yun, isa sa mga reason yun, no? Na palaging kasama niya si Lord anywhere he go. Di ba? Ayos. Ganda. So, tara. Dalhin ko naman siya doon sa Peace Bridge sa baba. Ito yung Peace Bridge dito sa Calgary. This is a $25 million bridge. Kasama si Nate. <laughs> O, sakay na tayo mga kaberks. Anong gusto mo? Blue na bike o scooter? Yung mga scooter nila rito may ano pa. May mga ganito pa oh. Di ba? Pero medyo mahal kasi itong mga to eh. I-scan mo yung mga yan. Check nyo i-scan para malaman nyo kung magkano. Ito, paano natin i-scan to? Yan oh, i-scan nyo. Try nyo lang. Di ba? Saka yung downtown, no? Busy busy siya <laughs> si Nate. Nakipag-meet sa atin si Nate at tama-tama day off ko. Sabi ko sige, i-ano ko siya, explore ko siya dito sa Calgary. Nakaano pa yan? Naka hindi tambay cup pa yan.
Yes, sir. <laughs>
<laughs> Dito naman tayo ngayon sa Glenmore Park. As in, yung mga nakikita nyo na yan eh, ice. Puting-puti, no? Ganda. Tapos ang dami mga naglalakad dito. Mga nagja-jogging. Nag-aano ka lang, nag-unwind ka lang. Isip-isip ka lang dito. Kasama yung turista natin. <laughs> So dahil naging driver tayo ni Nate, dito tayo nakarating sa Okotoks, sa Big Sky Barbecue.
Okotoks, mga kaberks.
Isa sa mga paboritong lugar ni Angelo. Ma-experience mo na rin, Nate.
Yo, Big Sky Barbecue.
Big Sky Barbecue.
Tingnan natin, mga kaberks.
Napanood na to ng ibang followers natin, pero yung iba. Pero sa'yo, this is the first time. So,
Amoy pa lang, naamoy ko na sa labas eh.
<laughs>
Ito yung amoy eh.
Di ba daming tao sa loob? Kaberks, meron tayong nakilala dito at binigyan tayo ng extra. Maraming maraming salamat po. Sir, salamat sir ah. Ma'am, salamat po. Thank you, thank you. <laughs> Pero meron tayong extra ano. So ayun na, medyo marami-rami rin yung nakain namin. Siyempre marami rin tayong to go. Tuwan-tuwa na naman si Angelo niyan. Ano sir masasabi mo dito sa barbecue nila dito sa Okotoks?
Number one, sir. Number one.
Sarap ng pagkain, no?
Yep.
Panalo.
To go po. Number one.
<laughs> Meron pa kami sobra. <laughs> Ganon ka dami yung pagkain nila. Akala mo isa-serve sa'yo ko konti lang, pero di mo mauubos. Talagang magtutugo ka. Ako nga, laki-laki ko, laki ng tiyan ko eh. Parang drum yung tiyan ko, pero hindi ko rin naubos yung sa akin. Saka doon sa nagbigay sa amin ng extra na meat.
Yep. Shout out.
Thank you very much po. Thank you very much. O Kaberks, andito na kami sa bahay ni Nate na inupahan niya dito sa Calgary ngayon. At ano masasabi mo, Nate, na-enjoy mo ba yung explore natin for today?
Yes, Kuya Chris, salamat sa time. Mga kaberks, solid. <laughs>
So paano mga kaberks, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, saka si Nate, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Hanggang sa ulitin po at maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum!